Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga lagi na lamang namumublema tungkol sa usapin ng pera? Ako po mga bossing ko may share sa inyo na isa sa mga pamamaraan upang sa ganon magtuloy-tuloy ang pasok ng swerte at hindi ka lagi namumublema tungkol sa usapin ng pera. Nako mga bossing ko, pinagdaanan ko na po yan dati. Ako po mga bossing ko, binago ko lahat yung aking pong mga gawi, yung aking mga sistema na paladaing, tapos lagi mainit ang aking ulo, tapos um, yun nga po parang feeling ko eh, parang paborito ko ng kamalasan, yung mga ganun mga bossing. Binago ko po yun. At tunay naman na talagang napakalaki ng pinagbago mga bossing ko. Baka sabihin ninyo, eh kasi nagbablog ka na. Dati-dati mga bossing ko, yung lagi ko sinishare, lalo na sa mga uh, datihan ko pa na mga boss. Um, ako pa mga bossing ko ay tatlong beses or higit pa na gumawa ng account pero nakalimutan ko yung password. Yung ba parang, parang lagi nga minamalas. Nakalimutan ko ang password, tapos lagi na lamang pong yung pala kakailangan tatandaan ko yung password kasi hindi naman ako maano sa social media, ganyan. Kailan lang din ako nagkaroon ng cellphone, yung mga ganun mga bossing. Pagkatapos, ayun nga po, parang ang nag-subscribe lang sa akin, pero nakagawa na nga po ako, tatlo or higit pa ng mga account na like ko nalilimutan at hindi ko na ma-open. Lalo na kapag nag-log out yung cellphone, wala na, babay account na, hindi ko na alam. Yung pala kailangan pantandaan. Ngayon pa mga bossing, dahil nga sa, hindi ako pa ako gumagawa ng mga pampaswerte noon. Kaya parang ang dami mga pagsubok na pinagdaanan at na yun nga po ay nabago rin ng pampaswerte ang aking mga pananaw sa buhay. Ngayon po, kung nais nyo po na mabago rin, subukan nyo po ito. Aking share sa inyo dahil ito po ay isa sa mga kayo mismo ay ma-amaze sa mga blessing na darating matapos nyo po itong gawin. Kaya kung kapiniwala at nais nyo po itong gawin, ang video ito ay para po sa inyo. Ito po ang aking tuturo sa inyo mga bossing ko ay napaka-epektibo, kaya kailangan lubos-lubosin nyo na na kailangan kayo po ay may lubos na paniniwala kapag ginawa nyo po ito. Upang sa ganon, mas higit ka na maka-attract ng swerte, lalo na tungkol sa usapin ng pera. Ngayon po mga bossing, basta positive ka lamang habang ginagawa nyo po ito. Kailangan lamang natin mga bossing ko ng dahon ng laurel. Pwede po na buo na dahon ng laurel at pwede rin naman ang mga gutay-gutay na na dahon ng laurel. Basta importante, dahon ng laurel. Alam niyo po ba mga bossing ko, ang dami ko ng dahon ng, ah, ang dami ko ng puno ng laurel. Meron akong bossing, sabi niya, alam mo Miss Apple, lagi na lang nalalanta nga daw, namamatay yung kanyang puno ng laurel. Masabi ko lamang, alagaan niyo lang po ito sa dilig, mga bossing. At ganun din po ang ginagawa ko mga bossing dahil ako po isa rin sa mga fanatics pagdating sa usapin ng halaman. Ganun po ang gawin po ninyo.
Tapos, uh, yun nga po, sa dilig lang talaga po siya. Kasi pag once na yan po ay kahit isang araw na hindi naman diligan, lalo sa panahon ngayon na napakainit, malalanta po siya kagad at hindi or hindi magiging maganda yung pag, uh, paglaki po niya mga bossing. Ngayon pa mga bossing, tunay naman na napakaswerte kaya ako po ay hindi nawalan sa pool po ngayon. Meron akong halampas na sa bubong mga bossing ko yung, yung puno ng laurel ko. Tapos meron pa akong dalawa sa pasupa doon. Tapos meron pa akong tatlo dito at tatlo pa sa gate. Marami at talaga akong puno ng laurel dahil uh, para sa akin talagang isa sa, sa mga napakaswerte lalo na pagdating sa usapin ng pampinansyal. Pagkatapos, kumuha po kayo mga bossing ko ng bigas. Kasi ako po mga bossing ko, sa bigas ay isa sa mga panatik pagdating sa usapin ng bigas. Ang bigas ay ginagamit sa pol mga bossing ko sa usapin ng uh, kasaganahan. Diba pag maglilipat tayo ng bahay or kaya ng negosyo, ang bigas ay hindi nawawala mga bossing. Pagkatapos mga bossing ko, dahil ang bigas ang dulot nito ay kasaganahan, maglalagay tayo dito ng dahon ng laurel. Ayan, ganyan lang mga bossing. Pagkatapos, kailangan din natin mga bossing tatlong sangkap ito na very powerful. Maglalagay lang po tayo mga bossing ko ng bawang. Ayan, dito natin ilagay para makita po nyo. Yan, ganyan lang ating gagawin mga bossing. Yan. Basta ito mga bossing ko, paalala lamang kapag gumawa ka ng mga pampaswerte, kailangan ibigay nyo na yung todo nyo na paniniwala para po gumana yung ating law of attraction. At ganun din po yung lagi nating salitain na tayo po'y magiging matagumpay, makakamit natin mga pinapangarap natin, makakabayad na tayo sa ating mga pagkakautang, tayo po ay kumbaga siksik liglig at umaapaw at napakaraming blessing ang darating sa atin. Importante ang pera. Lalo-lalo na mga bossing, baka sabihin nyo, panay pera na lang. Importante po yan. Paano po natin mabibigyan ang pangangailangan ng ating anak? Paano po tayo makakabili ng gamot kung kayo may karamdaman kung wala kayong pera? Paano po kayo makakatulong sa inyong pamilya kung wala kang pera? Ayun po mga bossing, kaya importante po yan. Kaya kailangan mag-attract tayo ng swerte. Kagaya po nito mga bossing. Kaya kung ikaw ay isa sa mga niniwala at nais po itong gawin, huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa. Subukan nyo po ito. Proven po ito mga bossing. Tapos, gawin nyo po ito mga bandang six thirty or kaya alas siyete. Matatapos ang pagbibilad, ibibilad po natin ito hanggang alas otso ng umaga sa may silangan. Pagkatapos, kunin nyo po siya mga bossing ko at ilagay nyo po ito sa inyong hapagkainan. Pwede rin po ito sa may altar. Sa ilalim ng inyong higaan, pwede rin po siya mga bossing ko, or sa center table ninyo, or sa opisina po ninyo, or sa trabaho nga po ninyo, or kaya sa may negosyo po ninyo mga bossing. Makakatulong po ito mga bossing. Kaya kung pinaniwala at nais po itong gawin, asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.